Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan nga na pag-uusapan na naman ni Kalingap Val Santos Matubang ang issue kay Ate Erica, sa kanyang ate, sa kanyang tita at buo pang kapamilya nila kasama si Lolo Miguel. Sa pag-usap nga na ito ay pinaalalahanan ni Kalingap Val Santos Matubang na hindi daw siya kalaban at gusto niya rin maayos ang hidwaan na ito.
Si Miss Admin ng Korea. Aba, huwag ka naman mag-post sa Facebook mo na parang nagbabanta doon sa maglulo at maglula at eh, hindi maganda yon. Hindi maganda yung magbabanta ka na baka maubos yung ipin. <laughs> Huwag naman ganon, ha? Hindi maganda yung ugaling gayaan. So, alam mo mga kalingap, ah, meron tayong nakapasok na ano dyan, ng mga espiya. Ha? Spy sa kanilang group chat po. At lahat ng pinag-uusapan nila ay nasa atin na po lahat. Ang admin ito mga kalingap ay sa Incheon, Korea, Eni Tunyakaw Torres. Ma, magandang morning sa iyo ha. Uh, hindi ako kaaway dito. Tandaan niyo po. Hindi kaaway si Val Santos Matubang. Gusto kitang ma-meet ng uh, uh, maganda ini si... May asawa ka ba? Ma'am Torres? N, eh, anong, ano, N, N, ha? N, Tunyakaw Torres? Nasa Korea ka pala? Gulping mga Gina Pansa, admin ng Basod, Camarines Norte. Abay, meron pa. Ay, taga-Albay pala kayo. Bicolanong Maray. Sino pa po ini? Ay, go, aba. Ah, iba dito, kilala ko ah. Ah, eh, wag naman ganong, ah, ang sama naman ng mga ano nyo. Ito, tulad niya, no. Ang mensahe nyo sa inyong ano, ha? O tulad niya, no. Mga kalingap. Ah. Ay, grabe naman ini.
Ah, parang hindi makatao ha. Hmm, eh, wag naman ganyan. Pati si lolo nyo, pati si Lolo Miguel, pagsasabihan nyo ng hindi maganda, wag naman ganon. Matanda na po yon. Ah, ah, wag naman gayaan na pagsabihan ng hindi maganda yung si Lolo Miguel. Maawa naman kayo sa kanila. Ay, good morning po sa ating lahat, mga
Kasalukuyan ngang binabasa ni Kalingap Val Santos Matubang ang isang message ng pananakot na konektado sa mga sponsors. At sabi nga ni Kalingap Val na kung may reklamo sila ay dapat kasuhan ito at sa legal na paraan dahil mali ang pananakot gamit ang social media. Pwede niya na nga daw ito agad maging ebidensya laban sa nagpost. Kaya naman maling-mali ito dahil ang social media ay hindi daw makakatulong. Dahil kung gusto talaga nila na maresolba at gusto nilang gumawa ng gulo, ay dapat magsampa sila ng kaso at legal ang gagawing proseso.
pa. Ah, maaga pa po mga kaibigan. Oh, ito po ang mensahe mga kalingap, no, mga kaibigan, ha. Ah. Ah, ah. Ah, basahin ko saglit, ha. Nakapost sa kanyang social media Facebook account. Make, make it sure na may ebidensya ka at baka warrant of arrest ang darating sa'yo. Ah, make it sure na may ebidensya ka at baka warrant of arrest ang darating sa'yo. Ah, mark my word. Diyos ko naman, ang singiso ng may ay. Kayo ang sumira sa sarili niyong pamilya at buhay. We'll see you in the court. Bakit ba court ang sinasabi mo dito? Ah, Miss N. Tonya Torres, may korte ka ba? Ay, may korte ata ito ay. Huwag naman ganon. Eh, tinatakot mo si tita. See you on the court. Anong kaso nila? Anong kaso nila? Hmm. Sir, ang kaso nila, Mister Matubang, ay nangungulimbat ng kwarta. Kaninong kwarta, sir? Sa mga sponsor. <laughs> Mga sponsor pala, tapos kakasuhan nindo? Kasuhan nyo! Huwag dyan sa social media. Yan ay pananakot ito. Ebidensya ko na ito mga kalingap po. Ebidensya ko na ini. Ala kayo. Mali yan ganito ang pananakot sa social media. Delete, i-delete mo yan. Yan oh, mali yan.
Yan po ay pananakot sa social media sa isang mahirap na pamilya. Ayan o, make it sure na may ebidensya ka at baka warrant of arrest ang darating sa iyo. Ah, mark my word. Tapos nangisi. Ah, kayo ang sumira sa sarili niyong pamilya at buhay. We'll see you in the court. Ano yan? Pananakot ba yan sa kanila nila tita at
Sabi pa nga ni Kalingap Val Santos Matubang na ang mga ganito daw na post na may pananakot sa social media ay pwede daw pumasok sa cybercrime. Baka nga daw puntahan niya pa sila Lolo Miguel at ang tita nila Ate Erica upang isama at i-report itong post na ito na talaga namang alarming dahil meron ng pagbabanta at nakalagay pa sa social media.
press? Mga kaibigan, ako po ay hindi po nagbibiro. Binabasa ko lang. <laughs> God bless and see you in the court! Abay, talo mo pa si Marilyn T V. May court-court ka nang nalaman. Ah, sige po, itry ko itong dalhin sa ano, kasama ko si Lolo Miguel at si Tita. Yung mga nasa Facebook page mo, Facebook mo, na pananakot, try namin po cybercrime. Try namin bukas sa cybercrime. Ito po yung mga ganitong pananakot. Mali ito mga kaibigan. Sa totoo lang, ito po ay pananakot sa isang pobre. Yung ganito, see you in the court. Ay ano na tayo? Ha? N, ano N ba ini? N, Tonyakaw Torres. Ikaw ba may sariling korte suprema sa Pilipinas? But every time you, you see you in the court, oh, God bless and see you in the court. Aba naman. Ituloy mo. Hmm. Panindigan mo lahat ng sinabi mo, ha? Gather some evidence, yung totoo. Kasi pag hindi kayo ang kawawa, kayo nag-umpisa. Hindi ako. Tapang talaga mga kaibigan ni Antonia Torres. Hindi ako. Oh. Totoo naman. <laughs> Hindi ako. Tuloy natin, di mo nga mabanggit pangalan ko, sobra mo pakialam sa hindi niyo naman pera at buhay. Be ready for yourself! Tapang mo, day. Ikaw ba'y Bisaya o Muslim? Ah, huwag naman ganyan po. Huwag niyong takutin ang maralita. Nasa Korea ka eh.
Nasa Korea ka, may pera, may trabaho. Yung nasa bundok, nakatira, walang kwarta, walang pinag-aralan, huwag mong takutin. Huwag mong takutin. Tuloy natin.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!